Masama kasi yung kumakain nagdadaldal.
Opo.
Oo, no? Nag-usap-usap nga naman.
Ano yun, hindi mapusok.
Una na kitang umaray-aray.
Yung niyo?
Sakit, ma'am. Extend din natin to. Pero baluktot na din talaga.
Hindi nga masakit yung pag ginupitan. Ito, nung ginupitan, masakit. Baliktad pa.
Kasi po yan magkabilaan. Sa unahan talaga.
Ay, isa mong blocks.
Ika-cut ko to saglit.
Sakit ko, naipit ako. Kanina doon sa hospital mo naipit ako. Aray ko.
Doon lang tayo sa taas maglaro.
Dito na.
Akyat na. Akyat na, akyat na. Matulog na doon.
Get ka na doon. Kain pa ako.
Akyat na, akyat na.
Dito.
Tabihan mo muna doon, balong.
Dito sanay na matulog ganitong oras.
Naku, ma'am. Para ano, para tahimik ba? Sige na, akyat na. Sakit, ma'am.
Hindi, hindi.
Yung malamig ko gusto na malamig.
Sorry. Sakit, ma'am.
Hindi lang.
Kanina doon, sakit na sakit ano.
Kanina maramdam na ramdam ko talaga.
Balikan ko na lang. Napuputol.
Parang tusok eh.
Ito masakit. Ito ay o-overcut ko na kasi sira po. Yan, nasira, ma'am, oh.
Sino yung bibila ng bond paper? Okay na?
In-overcut ko, ma'am.
Saan yan, oh? Sa unahan din yan may ano yan, oh.
Opo, ma'am.
Ayan, oh.
Ang laki.
Ano dyan.
Mama, may assignment ako. Andun sa
Eh, parang mas masakit yata yung kabila. Akala ko hindi masakit.
Yan?
<laughs> Oh.
Sorry.
Sige, i-relax mo lang, ma'am. Tamo.
Pag matanda yan.
Lahat, lahat ko.
Blue from blue.
Parang kailangan ng isda.
Wow.
Mas baon nga itong isa.
Ay, gugawa tayo ng
Ito din, ma'am.
Oo.
Yung pala
Ayan, Naaanuhan ko lagi yan kasi sa pakiramdam ko yan ang masakit na masakit.
Kuha na.
Kaya naaanuhan ko lagi. Oh.
Natutuunan. Ang laki eh. Ang laki nung nakabaon.
Joy, oh. Oh, Joy, oh, tanggal. Oh.
Ay, ang sarap.
Pero mas.
Ay, mas nasaktan pa ako dito kaysa dyan.
Pero mas masakit yung isa.
Oh.
Pero ito yung iniinda niya, ma'am. Ito yung iniinda niya.
Eh, yung iniinda ko yan.
Kaya nga, hindi niya kasi expected na meron sa kabila.
Oh. Kasi minsan pagka masakit na yung kuko,
Hindi ka prepared sa sakit.
Di ba rin kung tabi lang ang nasakit, eh, hindi buo.
Opo.
Tapos pag nadadali.
Ay baka kamo, kaya buo, masakit, gawa ng nasisira po. Yun ko, baka yun po.
Sira na ba? Ang laki yun eh.
Lalo na pagka nadadali, ah.
Titignan ko po ha.
10 points
Masakit. Namo na mo.
Pero natanggal-tanggal na. Meron pa?
Eh, dito lang po. Konti na lang. Dry skin, dry skin.
Eh, ano yan?
Dugo.
Bakit?
Dugo na.
Bakit na?
Sakit, ma'am?
<laughs> Bakit?
Hindi, hindi. Sige.
Di ba dito yun?
Ayun, ah. Ayun o. Huwag mo magkalod.
Nadugo.
Yung dugo.
Natawa pa siya.
Ano ba yung dumugo?
Tatawa ka pa eh. Dugo na nga yan eh.
Nadugo.
Baby niyo pa kami.
Anak mo rin yung dalagita mo.
12 years old po yun.
12?
Ang taas nila, no?
<laughs>
Ba't ganun? Ang taas nila.
Itong lalaki, ilang taon?
10.
Kumpara mo dun sa 10 ni ano, mama ni Ryan. Kasing laki lang ni Athena. 10 na.
Tatanggalin ko po yung sira, madam, ha?
Na ano naman yan?
Di ba dito yung dito? Di ba dito siya?
Yung may nalaglagan ng ano.
Ginanto ko.
Sinipsip niya.
Sakit, ma'am?
Hindi, hindi. Mas masakit pa nga itong isang to.
Yung maliit na pulbo.
Kung hindi pantay ang ano niya ng kuko.
Ma, ma, ang daming nadidengue sa school.
Po. Hmm.
Mami, yung bata ko pinapatete mo pinadede.
Eh, yung room nyo dun eh, baha eh.
So buy me a lotion.
Pagbaha kasi.
Oh. Ma'am, ito, oh, dumugo ng bahagya. Hindi ka nasaktan?
Hindi.
Roxy!
Wala siya naramdaman.
Bakit yan? Mukha ka talagang tao.
Si Roxy!
Yung ano siya parang tusok, pero hindi naman siya masakit na ano.
Kasi madikit eh.
Ipapapakyatin ko sa taas.
Kung asa naman yung, ma'am, relax mo lang. Ito kasi, oh, yan, oh, yan. Madikit po kasi siya. Pero hindi ko na hindi diretso yung pag
Hindi.
May itlog kalaki.
ganun.
Itlog ng manok kaya.
Kasi pailalim po. Yan, ramdam nyo. Yan.
Grabe, dugo.
Ayun.
<laughs> Dugo.
Medyo kinakat ko na po siya kasi madikit.
Kanya, akin ang gagamitin ko yan. Ano gagamitin ko
Mamaya ako mag-aano, bibigay ko sa'yo.
At hindi naman na totally kailangang i-anuhan.
Ay, gusto ko ng ganun dugo-dugo.
Akin yan lahat. Akin yan lahat. Akin yan lahat.
Ang sarap.
Lahat.
Lahat akin.
Wag, bebe. Yung toys mo maingay, oh. Nagbibideo ako. Paakyatin mo na nga tong dalawang to pa.
Kahit ako.
Doon ka muna, Karen. Mamaya na tawagin ka naman sila. Sige na.
Ma'am, masakit?
Hindi, hindi.
Dry skin?
Itong katabi ko ang na, ano eh.
Karen.
Eh, ako mabilis pa man din dumugo yung ano ko.
Ay, sensitive po.
Oo, mabilis.
Naku, hindi ka makakatikim ng ganito.
Sana po. Okay lang, meron naman akong ano doon. Ano yung pamahid sa Bactroban.
Uy, kuhanin mo yan, oh.
Pagka ano, eh lagi pa man din basahin yung paa ko. Di lagi namamaga pagkatapos ng mm.
Aray. <laughs>
Hindi ko alam mo yun, oh.
Hindi kayo nadadala, ma'am. <laughs>
<laughs> Hindi, hindi talaga. Kasi masakit din pag ano, masakit siya talaga eh. Pag
Sige, titignan ko nga mamaya kung anuan talaga yung paa niyo.
Duguin to. O depende sa naglilinis talaga.
Yun din.
Mm.
Titignan natin. Malay mo nga.
Yung iba kasi pag naghihigit, ano, <laughs> wala pa kundangan.
Ayoko nang nagugulat ang customer, ma'am. Baka matadyakan kasi ako. Kaya nagpapaalam ako.
<laughs> Oo, paa pa man din yan.
Sabi ko, oh ma'am, dadaanin ko ha. Didiin ko.
Oo.
Ganon.
Para makapag-expect sila na masakit.
Oo, para ready ready na oh. Di hindi ako matadyakan.
Mm.
Ma'am, di ka nasasaktan?
Hindi nga, wala naman akong nararamdaman.
Wow, ha.
<laughs> Madalang kanina eh, no?
Mas ito pa nga may naramdaman ako dito eh.
Samantalang kanina eh. Halos tadyakan mo na ako, char. Joke lang.
<laughs>
Wala naman akong masyadong dry skin na napakarami.
Kukumain sa'yo. <clears throat>
Ito, ang lalim niyo. May dry skin pa konti. Ang lalim lang. Wait lang. Babarang ko na muna. Titignan ko muna ito. Babawasan ng kayamanan.
Nagko-cutics ka ba? Ha? Hindi. Ayaw mo?
Mabilis lang pong kapitan ng dumi pag may cutics. Tubuan pala, sorry.
Tubuan ng?
Ingrown dry skin.
Ah.
Totoo yun.
Kaya ako hindi ako nagpapagupit.
Kasi may mga nililinisan ako. Pag naka-cutics, ma'am, pag magpalinis, ang dami. Dami talaga.
Mm.
Pero pag nagpalinis, na walang cutics, konti lang.
Mm.
Pwede pang magtagal. Ay ma'am, hindi ko na matanggalan ng dumi doon sa loob yung kuko mo ha. Sakit, ma'am.
Kaya-kaya yan.
Hindi na pala sumagot.
Hindi.
Ayaw na sumagot eh.
<laughs> Hindi na nakasagot.
<laughs> Ayaw ko na sumagot.
Pero mukhang may ano masakit.
Patapos na eh.
Eh, ganun.
<laughs> Ayan, oh.
Kung nakikita ko sana, ang lalaki talaga ng
Oo, pagka, gusto ko talaga yung hinihigit-higit, tas ang kapal pa. Yung pag kinukutkot maliit lang, pag higit ang dami.
Nasa loob.
Oo.
Di ka saktan, ma'am. Ay, nagdugo na. Bahala ka dyan.
Sa ano, Palo Alto.
Yan. Kuha ko na. Puputol ka pa.
Ayaw pa sumama.
Napuputol nga, ma'am.
Kumain ako ice cream 30 pesos. Tapos, ano, kwek-kwek, 6 na piraso, 30.
Eto, meron pa. Dry skin. Konti na lang. Map, di ba, ma'am?
Hindi naman.
Yan, ma'am, oh. Yan. Matigas na yan.
Yung matigas.
Dry skin yan. Dry skin yan.
Sana malaki na.
Nakakatakot lang tong mga to, ma'am.
Dahil skin, kala mo yung nakabara na tunog-tunog pang
Oo, na sumasabit.
Nalagatog lang. Yun, nakuha ko na. Ay, salamat. Katakot kasi, ma'am. Pabaluktot ba?
Oo nga.
Yan, ma'am. Masakit.
Ito parang meron sa'yo.
Sige lang, sige lang.
Oh.
Sige lang, sige lang.
Kanina, ah!
<laughs> Kanina pikit na eh.
Ah, kanina, ramdam ko talaga.
<laughs>
Yung sinabing, ano eh, hindi yan masakit.
Oo, yung sa kuko, yung naka-ano, nung natanggal nga, basta natanggal, yung nakabaon,
Ito yung mas...
Iba pala yung iniinda mo eh. Dapat pala itong kabila.
baliktad.
Na it's a prank pala tayo.
Naloko ako ng loko talaga.
Sarili mong paa.
Oo nga. Kasi kung anin ko lang to, bagya lang, yan, dyan ako lagi nakakaramdam, kinukutkot ko talaga.
Yan kinukutkot mo.
<laughs> May assignment na?
May kukopyahin pa ako sa GC.
Ha?
May kukopyahin pa sa GC. Ang dami na. Ang haba nun.
Huwag ka nang matulog.
Hindi nga, sabi ko.
Gawin mo na yung dapat mong gawin. Agahan mo na lang. Pagkatapos mo maglinis mamaya ng bahay, agahan mo na lang yung tulog mo. Para mabawi mo.
Ito mo, nakaraos na ako.
<laughs> Nanganak.
Oo.
<laughs>